Sa isang tahimik na umaga sa bayan ng Liliw, Laguna, nagpasya si Rico, isang 39 anyos na empleyado sa Maynila, na samahan ang kanyang biyenan na si Aling Marikit sa pangangahoy ng kabute sa kagubatan. Hindi madalas na lumalabas si Aling Marikit mula sa kanilang bahay sa probinsya, kaya nang imbitahan siya nito, hindi niya matanggihan, lalo na't kilala si Aling Marikit bilang babaeng maayos mag-ayos ng sarili, kahit pasimpleng lakad lang sa palengke. Parang artista sa teleserye ang dating niya, palaging nakaayos ang buhok, pulang-pulang labi, at may ngiting mistulang may sikreto. Sumakay sila ng maaga sa kotse, at habang nilalampasan nila ang mga taniman ng niyog at mga bahay na gawa sa kahoy, marahang bumabagay ang simoy ng hangin sa malamig na umaga. Ang kagubatan ng Liliw ay bumungad sa kanila na may kumot na hamog na tila gatas na bumabalot sa mga punong kahoy. Si Aling Marikit ay nakasuot ng maiksing palda at blouse, hindi tipikal na damit para sa ganitong lakad, pero may kakaibang kumpiyansa sa kanyang tindig at bawat hakbang na parabang naglalakad siya sa catwalk. Si Rico naman, suot ang simpleng polo at maong, ay palihim na humahanga sa biyenan habang naglalakad sa likod nito. "Mag-ingat sa mga kabute," paalala ni Aling Marikit habang tinutulak ang mga sanga sa kanilang daraanan. "Parang mga babae rin yan, mahilig magtago. Kung hindi hahanapin mo, hindi mo sila makikita." Napangiti si Rico na parang may double meaning ang sinabi nito, pero hindi niya pinansin. Habang naglalakad sila, unti-unting nabalot ng katahimikan ang kagubatan. Ang tanging naririnig ay ang mga patak ng tubig na bumabagsak mula sa dahon at ang mga tunog ng kanilang mga paa sa basa-basang lupa. Ang tahimik na iyon ay may halong kaba, parang may mga matang nakamasid sa kanila mula sa likod ng mga puno. "Rico, alam mo, yung lakad ng lalaki, sinusukat ko noon," sambit ni Aling Marikit bigla habang tumitigil sa isang punong kahoy. "Kung matikas at tiwala, may karakter yan. Pero kung parang kabayo lang, walang kwenta." Napailing si Rico. "E di, para sa akin, kung ang bulsa mo ang suriin, madali yan makita." Tawang malambing ang sagot ni Aling Marikit, parang isang dalagang hindi pa nalalampasan ang kanyang kabataan. Habang patuloy ang kanilang paglalakad, napansin ni Rico na tila lumalapit ng bahagya ang mga galaw ni Aling Marikit sa kanya. Minsan ay napapadyak niya ang kanyang kamay sa braso niya, minsan naman ay napapalingon ito na may kakaibang titig. Parang may laro silang nilalaro na hindi niya lubos na maintindihan. "Huwag kang magpatingin sa mga tanawin, hanapin mo ang kabute," ang babala nito na may halong pang-aasar. Dumating sila sa isang maliit na palumpong na parang clearing sa gitna ng kagubatan, kung saan ang araw ay pumapasok ng diretsyo, nagpapainit sa mga damo at mga dahon. Dito, nagbukas si Aling Marikit ng kanyang bag at inalis ang jacket, na nagpakita ng manipis na blouse na bahagyang sumunod sa kanyang mga kurba. Hindi maikakaila ang kaakit-akit na imahe na may halong inosente at tukso. "Rico, alam mo ba na minsan, ang buhay ay parang pangangahoy ng kabute," malumanay niyang sabi habang nakaupo sa isang patagong bato, maiksi pero puno ng sorpresa. "Minsan, parang hindi mo inaasahan, may mahahanap kang kakaiba."
Napatingin si Rico sa kanya, ang puso niya ay tila pumintig ng mas mabilis sa hindi maipaliwanag na dahilan. Biglang nadulas si Aling Marikit sa damo at nadapa ng bahagya. Hindi naisip ni Rico ang sarili, agad niyang niyakap ang biyenan bago ito tuluyang mabagsak. Sa sandaling iyon, nagtagpo ang kanilang mga mata na puno ng kakaibang tensyon, isang sandali na tila pinutol ang oras. Ang amoy ng pabango ni Aling Marikit, ang init ng kanyang hininga, at ang dahan-dahang paghawak ni Rico sa kanyang baywang, lahat ay nagdulot ng kakaibang sigla sa loob niya na matagal nang nawala. "Mag-ingat ka," bulong ni Rico na halos hindi niya marinig ang sarili. "Alam ko, kaya nga nandito ako," sagot ni Aling Marikit na may ngiting naglalaro sa kanyang mga labi. Hindi nila inaasahan ang pangyayaring iyon at hindi rin nila alam kung saan ito magwawakas. Ngunit ang kagubatan sa Liliw ay tahimik na nanonood, parang may lihim na hindi pa handang isiwalat. Habang unti-unting kumukulog ang paligid ng kagubatan sa Liliw, naramdaman ni Rico ang kakaibang init sa kanyang dibdib. Si Aling Marikit, na ngayon ay nakaupo sa tabi niya sa malambot na lumot, ay tila hindi rin makaalpas sa tensyong bumalot sa kanila. Ang kanyang blouse ay bahagyang lumilipad dahil sa marahang simoy ng hangin, na para bang sinisilip ang bawat kurba ng kanyang katawan, isang imahe na hindi maiwasang makaakit kahit sa mga mata ng isang biyenang gaya ni Rico. "Alam mo, Rico," malumanay ngunit may bahid ng kasiyahan ang tinig ni Aling Marikit, "kapag tumatagal ang buhay, natutunan mong pahalagahan ang mga sandaling ganito. Hindi puro trabaho at responsibilidad." Napatingin siya sa kanya, ang mga matang puno ng lihim at pangako. Si Rico, bagamat medyo kinakabahan, ay napangiti. "Hindi naman tayo sa opisina, eh," biro niya, "dito, kahit ang mga kabute, may sariling kwento." Napahagalpak sa tawa si Aling Marikit, at ang kanyang halakhak ay parang musika sa katahimikan ng kagubatan. "Tama ka, kaya wag nating sayangin ang pagkakataon." Sa kanilang pag-upo, napansin ni Rico ang mga singsing na kumikislap sa mga daliri ni Aling Marikit, mga alahas na tila nagkukwento ng mga kwento ng kanyang kabataan, mga alaala ng mga panahong puno ng sigla at pagmamahal. Ang kanyang mga kamay ay malinis at maayos, na may mahahabang daliri na nagpapahiwatig ng isang babaeng matalino at may sariling paninindigan. "Alam mo ba, dati, madalas akong magpunta sa Maynila," kwento ni Aling Marikit habang tinatanggal ang isa niyang hikaw, "pero hindi ako ang tipong nagpapadala sa uso. Ako ang uso." Napangiti siya ng may halong kapal ng mukha. "Minsan, sinubukan kong magtrabaho sa isang bar, pero sabi nila, 'Aling Marikit, ikaw ang bida dito, hindi ang iba.'" Tumawa silang dalawa, at sa tawa ni Rico, may halong paghanga at pagtataka. Bigla niyang naalala ang una nilang pagkikita sa kasal ng kanyang asawa. Si Aling Marikit, na may mahabang itim na buhok na nakaayos ng perpekto, ay nakapula at may mga pulang-pulang labi na tila naglalaman ng apoy. Ang kanyang mga mata ay matalim, parang laging nagbabantay, hindi basta-basta mapapasok ng sinuman sa kanyang mundo. "Aling Marikit, napakagaling mo magtago ng sikreto," sabi ni Rico habang pinagmamasdan ang kanyang biyenan.
Parang kabute nga, mahirap hanapin pero kapag nahanap, sulit. Napangiti si Aling Marikit ng may bahid ng misteryo. May mga bagay na masarap itago, lalo na kapag alam mong may maghahanap sa tamang paraan, sagot niya. Pero ikaw, Rico, handa ka na ba sa mga bagay na hindi mo inaasahan sa buhay? Napatingin siya ng seryoso, at sa mga matang iyon, nakita ni Rico ang isang mundo ng mga lihim na hindi niya pa nararating. Hindi nila namalayan, dumilim na ang paligid. Ang mga anino ng mga punong kahoy ay tila nagiging mas mahaba, at ang hangin ay may dalang kakaibang lamig na tila nagmumungkahi ng pagbabago. Naglakad silang magkasama patungo sa kanilang sasakyan, ngunit ang bawat hakbang ay may dalang bigat, parang may di nakikitang pader sa pagitan nila. Pagdating sa gilid ng kagubatan, tumigil si Aling Marikit at tumingin sa kanya. "Rico, alam mo ba," malumanay niyang sabi habang hawak ang kamay niya, "ang kagubatan na ito ay hindi lang puno at damo. May mga kwento ito, mga lihim na naghihintay na matuklasan." Napatingin si Rico sa kanya, at sa sandaling iyon, naramdaman niya na ang kanilang pagkikita ay hindi nagtatapos dito. Siguro, dagdag ni Aling Marikit, ang tunay na paglalakbay ay ngayon palang magsisimula, at sa dilim ng kagubatan ng Liliw, may isang lihim na naglalakbay kasama nila, isang misteryo na parang kabuting matagal nang itinago, naghihintay lamang na mabuksan. Sino kaya ang tunay na si Aling Marikit sa likod ng mga matang iyon? At hanggang saan aabot ang kanilang kwento? Pagkatapos nilang iwan ang kagubatan ng Liliw, bumalik si Rico sa kanilang bahay sa bayan na si Aling Marikit ay matagal nang tinalikuran. Sa bahay nila sa poblasyon, nakasalubong niya si Aling Luningning, ang kanyang asawa, na abala sa paghahanda ng hapunan. Nakadress ito ng simpleng blusa at palda, may suot na tsinelas na medyo luma na, ngunit ang kanyang mga ngiti ay palaging may dalang init at katiwasayan, parang maaliwalas na umaga sa gitna ng maulap na araw. "Kamusta ang pangangahoy ng kabute?" Tanong ni Aling Luningning habang nilalagay ang mga pinggan sa mesa. "Ayos lang," sagot ni Rico, pilit na tinatago ang kaba sa kanyang tinig. "Marami kaming napulot, pero mas marami ang kwento." Hindi nagtagal, dumating si Aling Marikit na nakablaus na puti, mahabang palda na bahagyang sumasayaw sa hangin, at may suot na mga hikaw na kumikislap sa liwanag ng kusina. Walang sinasabi, ngunit ang kanyang presensya ay nagdulot ng kakaibang tensyon sa hangin. Habang kumakain, si Rico ay nakapansin sa mga palihim na titig ni Aling Marikit sa kanya, mga titig na puno ng mga hindi nasabi, mga hudyat ng isang lihim na nag-uusbong. Sa bawat ngiti ni Aling Marikit, may bahid na misteryo, at sa bawat pagtingin niya kay Rico, para bang sinasabi niya, "Alam ko ang sikreto mo, Aling Marikit, ano ba talaga ang iniisip mo noong nagpunta tayo sa gubat?" Tanong ni Rico nang hindi niya mapigilan ang kanyang sarili, ngumiti lang siya ng bahagya. "Walang anuman, anak. Nag-enjoy lang ako sa hangin," pero sa isip ni Rico, ito ay hindi simpleng hangin.
Parang may hininga ito ng mga bagay na hindi pa niya nauunawaan. Pagkatapos ng hapunan, habang naglalakad si Rico papunta sa kwarto, narinig niya ang tahimik na halakhak mula sa sala. Dahan-dahan siyang lumapit at nakita si Aling Marikit na nakaupo sa sofa, nakatingin sa bintana, ang mga mata ay nagliliwanag sa dilim, parang may kwento kang itinatago, no? Tanong ni Rico na may ngiti. Lumingon si Aling Marikit, ang mga matay kumikislap sa liwanag ng buwan. Sa gubat, may mga lihim na hindi basta-basta nadidiskubre. At minsan, ang mga lihim na iyon ang nagbabago sa atin. Habang tumitingin siya kay Rico, naramdaman nito ang bigat ng mga salitang iyon, at isang katanungan ang pumailanlang sa isip niya, ano nga ba ang totoo sa likod ng ngiti ni Aling Marikit? At hanggang saan aabot ang lihim na kanilang nasimulan sa kagubatan? Sa mga susunod na araw, tila may bagong sigla si Aling Marikit, hindi lang bilang biyenan, kundi bilang isang babaeng may dalang misteryo na handang tuklasin. Ngunit para kay Rico, ang bawat sandali kasama siya ay isang laro ng apoy na maaaring sumunog sa puso niya. At sa likod ng mga simpleng araw sa bayan ng Liliw, may isang tanong na nananatili. Handa na ba silang harapin ang katotohanan ng kanilang natagpuan? O mas pipiliin nilang itago ito, tulad ng mga kabuteng matagal nang nakabaon sa lupa, naghihintay ng tamang panahon upang sumibol? Ang sagot, tila nasa hangin pa rin, at sa susunod nilang pagkikita sa gubat, maaaring mabunyag ang lahat. Isang linggo ang lumipas mula nang bumalik sila mula sa kagubatan ng Liliw, ngunit hindi pa rin makawala si Rico sa mga alaala ng kanilang paglalakad kasama si Aling Marikit. Sa isang hapon, habang naglalakad siya sa palengke ng bayan, napansin niyang palihim itong sumusunod sa kanya, may kakaibang tingin na puno ng paghahanap at pagsubok. "Rico, teka nga," tawag ni Aling Marikit nang makahabol sa kanya sa gilid ng palengke. Nakasuot siya ng simple, ngunit elegante, puting blusa na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat, at mahabang palda na may mga borda sa dulo. Ang kanyang mga hikaw ay kumikislap sa araw, at ang maayos niyang buhok ay nakatali sa likod, na may ilang hibla na malayang nakahulog, nagbibigay ng kaakit-akit na anyo na hindi mo akalain na biyenan lang siya. "May hinahanap ka ba?" Tanong ni Rico, medyo naguguluhan. "Hindi naman. Gusto ko lang makausap ka ng masinsinan," sagot niya habang tinitingnan siya ng diretso. Naglakad sila patungo sa isang maliit na kapehan sa tabi ng plaza, kung saan ang amoy ng kape at tinapay ay humahalo sa malamig na simoy ng hangin. Umupo sila sa isang lamesa sa sulok, malayo sa mga mata ng mga tao, ngunit malapit sa bintana kung saan dadaan ang mga tao. "Rico," panimula ni Aling Marikit, "naalala mo ba ang sinabi ko tungkol sa mga lihim ng kagubatan? Hindi lang iyon tungkol sa mga kabute." Napatingin siya sa kanya ng mailalim na parang may tinatago. Napailing si Rico. "Ano ba talaga ang nangyayari, Aling Marikit? Bakit parang may ibang kwento sa likod ng mga salita mo?" Ngumiti siya ng bahagya, ang mga matay kumikislap na puno ng misteryo.
Minsan, ang mga bagay na hindi natin sinasabi ang pinakamahalaga. At minsan, isang simpleng paglalakad sa gubat ang nagbubukas ng pinto sa mga bagay na matagal nang nakatago. Habang nag-uusap sila, napansin ni Rico na ang bawat galaw ni Aling Marikit ay may kasamang kakaibang lambing at pang-aakit na tila ba isang maingat na laro. Ang kanyang mga kamay ay dahan-dahang naglaro sa tasa ng kape, at ang mga pulang labi niya ay paunti-unting ngumiti na para bang mailihim na kasiyahan. "Aling Marikit," sabi ni Rico ng may halong biro, "baka naman nagtuturo ka ng mga teknik sa pangangahoy ng kabute na hindi ko pa alam." Tumawa siya, ngunit ang tawa ni Aling Marikit ay may bahid ng pag-aanyaya. "Baka nga," sagot niya na may malambing na tingin. "Pero ang totoo, Rico, hindi lang tungkol sa kabute ang laro. May mga bagay na mas matagal nating pinipilit itago, pero sa huli, lumalabas din sila." Hindi maiwasan ni Rico ang mapatingin sa kanya ng mas matagal, at sa sandaling iyon, parang nag-iba ang mundo nila, parang ang dating biyenan ay naglaho at pinalitan ng isang babaeng puno ng lihim, pangarap at apoy. Lumapit si Aling Marikit at hinawakan ang braso ni Rico ng dahan-dahan. "Handa ka na bang harapin ang mga lihim na ito?" bulong niya, na para bang isang panlilinlang at isang pangako ng sabay. Sa puso ni Rico, alam niyang hindi na siya makakabalik sa dati. Ang bawat hakbang ay patungo sa isang landas na puno ng panganib at tukso, at sa likod ng bawat ngiti ni Aling Marikit, may isang misteryo na naghihintay na malutas. Ang tanong na ngayon ay, hanggang saan sila lalalim sa larong ito? At sino ang tunay na mananalo sa pagitan ng biyenan at manugang? Sa dilim ng gabi, habang naglalakad si Rico pauwi, naramdaman niya ang bigat ng mga pangyayaring naganap. Parang ang kagubatan ng Liliw ay hindi lang isang lugar kung saan sila naghanap ng kabute, kundi isang entablado ng lihim, pagsubok, at isang kwentong hindi pa tapos, at sa likod ng kanyang isipan, isang tinig ang bumubulong. Ang bawat lihim ay may kapalit. Handa ka na bang bayaran ito? Isang gabi, matapos ang mahabang araw sa opisina, umuwi si Rico sa kanilang bahay sa Liliw. Ang lamig ng hangin sa paligid ay tila nagdadala ng kakaibang pangamba, ngunit may kasamang halimuyak ng bagyong paparating. Sa loob ng bahay, tahimik ang lahat. Si Aling Luningning ay nakaupo sa sala, nakatingin sa bintana, ang kanyang simpleng damit ay nagpapakita ng kanyang pagiging ina na laging abala ngunit maalaga. "Rico, kumain ka na," paanyaya ni Aling Luningning nang mapansin ang pagpasok niya. Ngunit sa kabila ng kanyang mga salita, alam ni Rico na may iba siyang iniisip, ang mga sandaling lumipas kasama si Aling Marikit sa gubat, ang mga titig na hindi niya malilimutan. Habang naglalakad patungo sa kwarto, naramdaman niya ang kakaibang lamig sa likod ng kanyang balat. Biglang may kumatok sa pintuan.
Nang buksan niya, nakita niya si Aling Marikit na may dalang maliit na basket ng kabute, suot ang mahabang palda at blouse na bahagyang nakabukas ang mga buton sa liig na nagbigay ng kakaibang anyo. Isang halo ng pagiging ina at babaeng mailihim. "Rico, gusto mo bang maglakad tayo?" Tanong niya ng may ngiting hindi mawari. Hindi nakapagpigil si Rico. Sinundan niya siya palabas ng bahay, papunta sa madilim na daan patungo sa kagubatan. Ang buwan ay medyo natatakpan ng mga ulap at ang hangin ay may dalang malamig na panghihilakbot. "Bakit ngayon, Aling Marikit?" Tanong niya habang naglalakad sa tabi niya. "Dahil may mga bagay na hindi pwedeng hintayin," sagot nito ng mailalim. "At may mga lihim na kailangang harapin, kahit na masakit." Sa gitna ng dilim, naramdaman ni Rico ang kamay ni Aling Marikit na hinawakan ang kanya. Hindi ito ang kamay ng biyenang dati niyang kilala, kundi ng isang babaeng may apoy sa mga mata, isang apoy na nag-aanyaya at nagbabanta. "Rico," bulong niya, "handa ka na bang iwan ang lumang buhay mo? Ang mga pangako, ang mga batas na pilit nating sinusunod. Sa kagubatan, walang batas, walang panuntunan. Mayroon lang tayo, at ang desisyon mo." Napahinto si Rico, ang puso niya ay tila tumitibok ng mabilis. Alam niyang isa na itong punto kung saan wala nang balikan. Ngunit sa likod ng takot, may isang damdamin na matagal na niyang itinago, isang pagnanasa, isang pag-asa. "Hindi ko alam kung saan tayo patungo, pero siguro handa na ako," sagot niya ng may halong pangamba at tapang. Ngumiti si Aling Marikit ng bahagya, at sa liwanag ng buwan, nakita ni Rico ang isang lihim na ngiti, isang ngiting puno ng mga pangakong hindi pa nasasabi, at mga panganib na hindi pa nila nahaharap. Sa sandaling iyon, ang kagubatan ng Liliw ay muling bumalot sa kanila at ang mundo ay tila huminto sa pag-ikot. Ngunit sa dilim, may isang anino ang sumusulyap, isang lihim na nagbabantang sirain ang lahat ng kanilang inaakala, at sa puso ni Rico, isang tanong ang muling sumagi. Handa ba siyang harapin ang anino ng nakaraan, o tatakbo siya bago pa man magsimula ang tunay na laro?